So ayan, ilang oras na tayo ditong nakaupo. At hindi pa rin siya naluluto ang ating niluluto, yung galyang, oh. Parang, ayan, 5 hours na tayo dito, oh. Huh? Nagwawala na yung ating alaga doon kasi hindi pa sila nakakakain. Ito naman, isasalang ko na lang dyan sa isa kasi para may pang-umagahan sila. Hindi kasi madaling maluto ba. Ayan, oh. Tingnan natin yung ating alaga, nagwawala na sila. So ayan guys, yung niluluto ko ba, parang ang hirap lutuin ngayon. Ayan sila, oh. Wala pang kain kasi ang hirap namang lutuin yung kanilang nakuhang galyang. Ayan. Yung maliit naman. Ayan si Bunso. Bunso, Bunso. Okay guys, bye.